Ang galit ay isa sa pinaka-explosive na emosyon ng mga tao, ngunit bihirang ipakita ito ng mga introvert sa paraang inaasahan natin. Hindi nila ipinapakita ang galit sa pamamagitan ng pagbabagsak ng mga pinto, pakikipagsigawan o maiinit na mga komprontasyon. Sa halip, gumagalaw ang galit nila sa katahimikan, sa mga maliliit na detalye, sa mga tahimik na desisyon na mas sumusugat pa kaysa sa mga malalakas na sigaw. Ang totoo, ang galit ng isang introvert ay parehong hindi nakikita at makapangyarihan. Para maintindihan ito, kailangan mong pumasok sa isang bagyong nakatago sa likod ng kanilang kalmadong presensya. Narito ang mga psikolohikal na dahilan kung bakit halos hindi mo nakikitang nagagalit ang isang introvert at ang mga nakakatakot na anyo ng kanilang galit na hindi mo inaasahan. Number 1. Inililihis nila ang galit papunta sa overthinking. Para sa mga introvert, bihirang sumabog ang galit sa isang visible na anyo. Sa halip, nakakulong ito sa loob ng komplikadong maze ng kanilang isipan. Sa halip na sigawan yung taong nakasakit sa kanila, paulit-ulit nilang nire-replay ang bawat detalye, bawat salita, bawat galaw sa isip nila. Nagiging spiral ito, hindi lang kung ano ang nangyari, kundi pati na bakit nangyari, ano ang ibig sabihin ng tono nila, at ano kaya ang mas magandang sinagot ko dapat. Habang ang iba ay naglalabas ng galit sa mismong sandali, ang mga introvert ay kinikimkim ito. Nagiging isang paulit-ulit na eksena sa kanilang isip na hindi matapos-tapos. Halimbawa, may isang introvert na binatikos ng hindi makatarungan sa isang meeting. Hindi siya sumagot, tahimik lang siyang nakaupo, baka pa nga tumango pa ng magalang. Sa paningin ng iba, para itong pagtanggap. Pero pagsapit ng gabi, lumalakas ang alaala sa katahimikan. Gising pa rin siya ng 2:00 ng madaling araw. Binabago ang script sa isip. Iniisip ang mga sagot na hindi niya nasabi. Sinusuri ang mga nakatagong motibo nung bumatikos at gumagawa ng mental plan kung sakaling mangyari ito ulit. Hindi nawawala ang galit, nagiging echo chamber lang ito sa kanilang isipan. Parang nagiging garapon na salamin ang isip nila at nakakulong ang bagyo sa loob. Sa labas makikita mo ang isang sisidlang tila payapa, pero sa loob patuloy na kumikidlat. At ang nakakatakot, dahil ganito magproseso ng galit ang mga introvert, kahit nakalimutan mo na ang insidente, sila ay muling binabalikan ito ng malinaw sa kanilang isipan. Ang kanilang katahimikan ay hindi nangangahulugang tapos na ang bagyo. Patuloy pa rin itong bumabayo sa lugar na hindi mo nakikita.
Number 2, ginagawang perfectionism ang galit. Ang galit ay enerhiya at para sa mga introvert, bihira itong sumabog palabas. Sa halip ito ay nauhubog at naitutulak tungo sa anyo ng produktibo ngunit may talim ng galit sa ilalim. Kapag galit ang isang introvert, maaari nilang ilaan ang sarili sa paglilinis, pag-aayos, paglikha o sobrang pagbibigay pansin sa mga maliliit na detalye. Ang akala ng iba na pagiging masipag, madalas ito ay galit na nakatago sa anyo ng disiplina. Halimbawa, nakatanggap sila ng masakit na komento mula sa kanilang partner. Imbes na lumaban, natahimik ang introvert. Pagdating ng gabi, habang mahimbing na natutulog ang kanyang partner, gising pa rin ang introvert. Naghuhugas ng pinggan na malinis na. Inaayos ang mga libro alphabetically. Pinupulido ang mga damit o ini-edit ang kanilang trabaho ng sobrang detalyado. Kinaumagahan, lahat ay perpekto. Pero sa ilalim ng bawat maayos na bagay ay may nakatagong sigaw. Bawat natuping damit ay isang outlet ng galit na hindi lumabas sa kanilang labi. Hindi sumasabog palabas ang galit nila. Sa halip, tumatagos ito paloob. Parang patalim na patuloy na hinahasa sa katahimikan. Tinatabas nila ang kaguluhan sa loob sa pamamagitan ng paglikha ng kaayusan sa labas. Para sa iba, kahanga-hanga ito. Wow, ang ayos mo naman. Pero para sa mga introvert, ito ay paraan ng pag-survive. Ang kanilang perfectionism ay salamin ng kanilang galit. Matalim, eksakto, at tahimik na sumisigaw sa pamamagitan ng symmetry. Number 3, pinahahalagahan nila ang pagtitipid ng enerhiya. Namumuhay ang mga introvert na may malalim na kamalayang parang baterya ang kanilang enerhiya. Unti-unting nauubos sa bawat interaksyon. At ang pinakamabilis na umubos ng enerhiya ay ang pagsabog ng galit. Sigawan, kumprontasyon, pagtatalo. Kaya bihira silang sumabog dahil para sa kanila parang sinusunog ang sarili nilang lakas para lang patunayan ang isang punto. Mas pinipili nila ang katahimikan, pag-atras o mahinahong pag-alis. Hindi dahil wala silang galit, ngunit dahil ayaw lang nilang sayangin ang kanilang limitadong lakas sa ingay na bukas ay wala na ring saysay. Halimbawa, sinadya ng isang katrabaho na udyukan sila para makipagtalo. Ang isang extrovert ay agad na susugod, makikipagtalo, sasabak sa banggaan ng mga salita. Pero ang introvert, tahimik na mag-iimpake, aalis at iiwan ng nambubuyo na mukhang tanga. Sa paningin ng iba parang wala silang pakialam, pero ang totoo, yun ay pagtitipid. Bakit ibubuhos ang enerhiya sa pagtatalo na walang solusyon kung ang tahimik na paglayo ay mas matalim pa kaysa sa anumang salita?
Tinatrato ng mga introvert ang galit tulad ng mga archers sa kanilang mga palaso. Alam nilang hindi ito walang hanggan, at bawat pagsabog ay parang palasong pinapalipad sa kawalan. Mas mabuting huminto, manatiling matatag at maghintay ng laban na tunay na mahalaga. Ang kanilang katahimikan ay hindi kahinaan. Pinipili nilang hindi mag-aksaya ng enerhiya para lang sa labanan ng mga ego. Number 4, takot sa maling pagkakaintindi. Namumuhay ang mga introvert sa ilalim ng anino ng palagiang hindi pagkakaunawa. Alam nila kung gaano kadalas mapagkamalan ang katahimikan nila bilang kayabangan, ang pagiging seryoso bilang pagiging cold, at ang pag-atras bilang pagtanggi. Kapag sumibol ang galit, lalo pang tumitindi ang takot na ito. Nag-aalangan silang magsalita dahil alam nilang oras na lumabas ang kanilang mga salita, maaari itong baluktutin, maliin ang kahulugan, palakihin o gawing sandata laban sa kanila. Kaya't nagiging pananggalang nila ang katahimikan. Hindi dahil wala silang masasabi, ngunit dahil hindi nila pinagkakatiwalaan ang mundo na ma-handle ang kanilang mga salita ng tama. Halimbawa, sa isang pagtatalo ng pamilya kung saan lahat ay nagtataas ng boses, nagpapalitan ng mga akusasyon at emosyonal na mga pag-amin, tahimik na nakaupo lang ang introvert, nakatitig sa sahig. Maaaring isipin ng mga kamag-anak na ito ay kawalan ng pakialam. Ngunit sa katotohanan, pinipigil niya ang mga salitang kayang tumaga ng malalim. Alam niya na oras na mailabas ang mga ito, hindi na ito maibabalik. At sa mundong madalas siyang hindi nauunawaan, mas pipiliin niyang pasanin ang apoy sa loob kaysa magsindi ng apoy na mawawala sa kanyang kontrol. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay baluti. Bawat hindi binibitawang salita ay isang kalasag laban sa posibilidad na mailarawan silang masama, OA o walang utang na loob. Para sa iba, ito ay mukhang pagiging passive, pero para sa mga introvert, ito ang pinakaaktibong anyo ng sariling depensa. Isang kuta na itinayo mula sa mga pader ng pagpipigil. Number 5, pinipili nila ang psikolohikal na paghihiganti imbes na pagsabog. Para sa mga introvert, ang galit ay bihirang tungkol sa ingay. Ito ay tungkol sa resulta. Kapag sila ay labis na nasaktan, hindi sila naghahanap ng kasiyahan sa mga sigawan o dramatikong komprontasyon. Sa halip, ginagamit nila ang katahimikan bilang scalpel. Ang kanilang paghihiganti ay banayad ngunit pinal. Binubura nila yung tao sa kanilang buhay. Walang babala, walang pagsabog, isang mabagal lang at tahimik na pagkawala.
Halimbawa, ipinagkanulo sila ng matalik nilang kaibigan. Hindi sila makikipagtalo o hihingi ng paliwanag. Sa halip, hindi na sila sumasagot sa mga text. Hindi na nila sinasagot ang mga tawag. Tinatanggihan ang mga imbitasyon. Hanggang sa huli ay napagtanto ng kaibigan nila na huli na. Na tuluyan na siyang nawala sa mundo ng introvert. Walang akusasyon na binitawan pero ganap ang parusa. Paglimot. Ang paghiganti ng mga introvert ay hindi apoy. Ito ay hamog. Hindi nila sinusunog ang tulay sa harap mo. Hinahayaan nilang lamunin ito ng ulap hanggang bigla mo nalang mapansin na wala ka ng daan pabalik. At dahil hindi sila kailanman sumisigaw, hindi nakikipagtalo, hindi ka binibigyan ng pagkakataong ipagtanggol ang iyong sarili, ang katahimikan ay nagiging mas nakakatakot pa kaysa sa anumang malakas na deklarasyon ng galit. Number 6. Ginagawang pagmamasid ang galit. Para sa nakararami, nakakabulag ang galit. Nagiging padalos-dalos, pabigla-bigla at walang ingat. Ngunit para sa mga introvert, ang galit ay nagpapatalas ng pandama. Ang kanilang poot ay nagiging mas malinaw na pagmamasid, isang tahimik na pagtatala ng bawat detalye. Sa halip na sumigaw, sila ay nagmamasid. Sa halip na agad gumanti, nagtatala sila sa isip. Ang galit ay nagiging lente kung saan nakikita nila ang bawat bitak sa baluti ng taong nakasakit sa kanila. Halimbawa, pinahiya sila ng kanilang boss sa harap ng mga katrabaho. Hindi magre-react ang isang introvert. Kalmado ang mukha, pero sa loob, nagbago ang focus. Sisimulan niyang obserbahan ng mas mabuti ang kanyang boss. Yung mga maliliit na pagkilos nito, yung mga insecurities, yung mga patterns ng pagkukunwari. Makalipas ang ilang linggo o buwan, sa tamang pagkakataon, ginagamit ng introvert ang tahimik na koleksyon ng kahinaan na yon ng may surgical precision. Isang matalim na pahayag, isang strategic na desisyon o banayad na pagbawi ng suporta ay kayang tuluyang pabagsakin ang facade ng kanyang boss. Ang kanilang galit ay hindi kulog. Ito ay isang ilaw sa dilim. Naglalantad ng mga flaws na hindi napapansin ng iba. At pagdating ng oras, ang kanilang katahimikan ang nagbibigay sa kanila ng mapa ng kahinaan na maaari nilang gamitin ng hindi kailanman nagtataas ng boses. Number 7. Takot sila na mawalan ng kontrol. Nararamdaman ng mga introvert ang emosyon ng may nakakatakot na intensity. Ang banayad na inis para sa iba ay parang naglalagablab na apoy para sa kanila. Kaya't mas kinatatakutan nila ang galit kaysa sa karamihan. Alam nila na oras na pakawalan nito, baka hindi na ito tumigil hanggang masunog ang lahat sa paligid. Yung mga relasyon, reputasyon at maging sariling imahe ay maaaring masira sa isang pagsabog na walang kontrol.
Kaya't nilalagyan nila ng takip ang kanilang poot. Ikinukulong sa katahimikan, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa takot sa kapangyarihan nitong manira. Halimbawa, isang pagtatalo sa isang romantikong partner. Nanginginig ang katawan ng introvert sa galit, kumakabog ang puso, nanginginig ang kamay at umaalingawngaw sa isip ang mga salitang masyadong matalim para bigkasin. Sa halip na sumabog, umaalis sila. Nawawala ng ilang oras, minsan ilang araw. Para sa kanilang partner, ito ay mukhang pag-iwas. Pero ang katotohanan, pinoprotektahan lang ng introvert silang dalawa mula sa nuclear na pagsabog ng galit na hindi mapipigilan. Ang kanilang galit ay parang halimaw na paikot-ikot sa likod ng rehas na bakal. At alam ng mga introvert na kapag nabuksan ang kandado, wala na makakaligtas sa paglabas nito. Mas mabuting mapagkamalang cold kaysa pakawalan ng isang poot na hindi na maibabalik. Number 8, nakikita nila ang galit bilang walang silbing ingay. Allergic ang mga introvert sa kaguluhan. Ang pagsisigawan, banggaan ng mga boses, at maingay na komprontasyon ay hindi lang nakakapagod, wala din itong saysay. Para sa kanila, ang ingay ay hindi solusyon. Usok na walang apoy, init na walang ilaw. Kaya't madalas ang galit ng mga introvert ay nasa anyo ng katahimikan na sinusundan ng estratehiya. Sa halip na sayangin ang enerhiya sa pagtatalo, pinipigilan nila ang sarili, naghihintay at saka binabagsak ang isang tiyak na pahayag na mas malalim ang tama kaysa sa ilang oras na sigawan. Halimbawa, sa isang debate kung saan lahat ay sabay-sabay na sumisigaw, tahimik lang ang introvert, naghihintay. At kapag natapos ang ingay, magbibitaw sila ng isang mahinahong pangungusap na kayang wasakin ang buong argumento. Walang sigaw, walang sayang na salita, tanging malinaw at matalim na katotohanan. Para sa kanila, parang pera ang galit. Hindi dapat ito ginagastos ng padalos-dalos. Bakit ihahagis ang salapi sa hangin kung maaari naman itong ipunin at gamitin sa isang pagbiling tiyak? Ang kanilang katahimikan ay hindi suppression. Ito ay pamumuhunan. At sa oras na piliin nilang gamitin ang naipong lakas, nakakapinsala ang epekto nito. Number 9, ang freeze-out method. Hindi lahat ng galit ng mga introvert ay apoy. Minsan nagiging yelo ito. Sa halip na umatake, inaalis nila ang lahat ng init at lambing. Ang kanilang katahimikan ay nagiging blizzard. Ang kanilang presensya ay nagiging paglayo. Ang freeze-out method na ito ay isa sa pinakanakakabagabag na anyo ng galit ng isang introvert dahil hindi ito sumisigaw, ito ay dumudurog. Halimbawa, sa isang relasyon kung saan paulit-ulit na nilalabag ng partner ang kanilang hangganan, sa halip na sumigaw, unti-unting lumalamig ang introvert. Ang mga usapan nagiging sagot na isang salita na lang, nawala na ang haplos, unti-unti nang kumukupas ang tinginan, hanggang sa tuluyan ng maramdaman ng partner nila na parang multo na lang yung kapiling niya.
Pinarurusahan hindi ng apoy, kundi ng yelo. Ang kanilang galit ay hindi pagsabog, kundi isang taglamig. At sa taglamig na yon, huli nang nare-realize ng nagkasala na hindi na siya nakatayo sa init ng koneksyon. Hindi ka susunugin ng mga introvert gamit ang apoy. Ibabaon ka nila sa nyebe hanggang tuluyan ka nang mag-freeze at mawala sa kanilang mundo. At number 10, itinatago nila ang galit sa mga banayad na senyales. Ang pinaka nakakatakot na anyo ng galit ng mga introvert ay hindi katahimikan, hindi paglayo, hindi paghihiganti, kundi ang maliliit na mga senyales na lumalabas kapag hindi na nila ito kayang pigilan. Tulad ng mas maikling sagot, mas malamig na tingin, mas mahabang paghinto, mga naaantalang tugon sa mensahe. Ang mga bahagyang bitak na ito sa kanilang maskara ang tanging sulyap sa bagyong nagwawala sa loob nila. Halimbawa, sa isang hapunan, may nagsabi ng biro na nakakainsulto. Hindi sumagot ang introvert, hindi ipinagtanggol ang sarili, ngunit biglang tumigil ang kanilang pagtawa, nanigas ang kanilang mga mata, bumaba ang tono ng kanilang boses, nagiba ang atmosphere, bumigat ang paligid. Walang nagsabi na yon ay galit, pero ramdam ng lahat ang pagbabago. Ang kanilang poot ay hindi kulog. Ito ay ang biglang katahimikan bago ang bagyo. Isang katahimikang napakabigat na parang pumipisil sa balat. Nagbababala na may napakalaki at hindi mapipigilang puwersa na gumigising sa ilalim ng ibabaw. At ang nakakapangilabot na katotohanan ay kadalasan huli nang napapansin ng iba ang mga senyales na ito kapag may pinsala ng nagawa. Ang galit ng mga introvert ay hindi nakikita, pero hindi ito mahina. Gumagalaw ito sa katahimikan, nagiging overthinking, perfectionism, pag-atras, pagmamasid, o malamig na pagkawala. Hindi tulad ng mga malalakas na pagsabog ng iba, ang kanilang poot ay hindi agad nauupos. Nananatili ito, parang usok sa hangin, binabago ang atmosphere kahit tapos na ang apoy. Ang pinaka nakakatakot ay baka hindi mo ito marinig kailanman, pero mararamdaman mo ito sa katahimikan, sa paglayo, sa biglang paglamig ng mundo sa paligid nila. Dahil kapag nagalit ang mga introvert, hindi nila kailangang ipakita. Ang kanilang katahimikan ang mismong bagyo. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Gretchen Marie Kayanan. Sabi niya, "I miss you sir. Ang galing mo sir, tama lahat. Katuwa kasi tama ka." Sabi naman ni Marie Delightworker, "Good evening po Sir AP. Ano yun, mysterious effect? God bless always." At ayon naman kay Chris Aligado Jr., "Magandang gabi Sir AP. Salamat muli sa kung ano ang mga taong introvert. Salute po ako sa inyo."
At shoutout sa mga laging nakasubaybay. Shoutout kay Rebecca Ogata, RJ Mera, Annalyn Granada, Junjun Perang, Dennis Aransanso, Emma Villanueva, Ramlat, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, De Pedro Lea, Jola Short Video, Kati at KK Molino. Maraming salamat po sa panunood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba ang secret psychology sa hypnotic language ng mga introvert? Panoorin mo sa video na to.